Ang maliit na berdeng dahong ito ay tinawag na purslane. Tumubo ito kahit saan sa mga hardin, pero halos walang may pakialam dito. Gayunman, isa pala itong totoong superfood. Mas marami itong omega-3 kaysa isda at 7 beses na mas maraming bitamina E kaysa lettuce. May kakaiba itong lasa, kaunting asim na may preskong hint ng lemon at alat dagat. Sa ibang bansa, ang purslane ay mahal na pagkain. Ginagamit ito sa paggawa ng steamed buns, pancakes, o piniprito kasama ng itlog. Hinahalo rin ito sa chili oil para maging sariwa at malinamnam na ulam. Kapag ginisa, nananatili itong malutong at may bahagyang asim na lasa. Sa ilang mamahaling restaurant, ang purslane ay inihahain pa bilang espesyal na putahe ng chef. Mas kamangha-mangha pa, tumutubo ito kahit sa mahirap na lupa at tuyong lugar at hindi kailangan ng matinding pag-aalaga. Nakakalungkot lang na sa maraming lugar, ginagamit lang ito bilang pagkain ng hayop o tinuturing na damo at itinatapon. Kaya sa susunod na makakita ka ng purslane, huwag mo lang itong bunutin. Subukan mong ilagay sa iyong hapagkainan. Baka matagpuan mo ang isang nakalimutang superfood.